So yan po mga kanter, ah, nag-explore po kami.
Kini ang nakuhaan kini ug kana.
Ah, dito po yung nakuna ng giveaways mga kanter. So ito po yung
Basig diri gitabo no.
Hmm.
nakunan ng bato. So mababaw lang mga kanter, ito po ay mga
Duha nakuhaan.
Ah.
sacred load lang mga kanter.
Ato pa cemented ni diri.
Hmm.
So ganyan talaga mga kanter, ah, swerte ni K T S nito mga kanter.
Ang purpose niya ini, ang kini ang bangko mo ni basta makita kag bangko nga ni ang buta na may giveaways na dili layo.
So nag-explore po kami. Ah, manood lang kayo mga kanter sa aming explore na aming ipakita sa inyo na nakunan talaga ng totoo ng
Kini siya diri oh, tira. Sa duha yang kuan japo diri.
Kuha ni.
treasure ah, itong bato mga kanter.
Hmm. Wala mo wala nakakabantay kuha ni.
So lagi lang kayo mag-subscribe mga kanter para lagi kayong updated sa mga susunod kong mga i-upload mga kanter.
Kana oh, gilangkat to. Kayang ang tapos ng simento na raw.
Ah, oo kani.
Hmm. Ang nakuha sa ato ng giveaways natin kay King. Kana
Hello mga ka-hunters, this is my Ted Hunter, ang inyong gabay sa pagtitreasure.
Hello.
Ah, mga ka-hunter, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod mga nga i-upload ko mga ka-hunter. Ah, shout out po pala ah, mga ka-hunter dyan to all Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, happy hunting sa inyo mga ka-hunter. Ah, mga ka-hunter, ah, kung ano mga ka-hunter, ah, lagi po tayong humingi sa ating may kapal na bigyan tayo ng kaalaman o karunungan para ma-recover natin ang mga treasure site sa ating mga uh, area mga ka-hunter. So mga ka-hunter, uh, shout out po pala uh, sa mga nag-hunting dyan. Uh, uh, palagi lang tayong mag ano, uh, mag uh, mindset mga ka-hunter para uh, okay ang ating mga pagsasite mga ka-hunter o pagtitreasure mga ka-hunter.
Baka.
Tara mao na siya. Oh, man hinluan-luan na gini mo.
So yun po mga kanter, uh, ito po ay aming i-explore mga kanter sa buong area mga kanter para makita natin ang mga iba pang mga coordinate marker mga kanter.
Oh, hinluan man yung mga gigawas na. Wala pa kuan niya na diya. Unya data sa mo niya. Asa yung, yung birthday katong dito sa may ibabaw gina?
So ngayon mga kanter, uh, sa ngayon ay nag-i-explore po tayo
Dumboy diha.
Nga pastor?
Hindi.
sa area natin na
Ah.
Linga na mo tapad.
Ah.
sa site na ito sa ating kaibigan na si Katiits na ating kasama ngayon.
Ano patuloy na dito pa na.
So siya po ay nagpatingin sa kanyang area o site mga kanter.
Oh, ito gini siya pa. Hmm.
Oh, grabe bangag oh.
So yan po mga kanter, ito po ay sapa, uh, tinatawag ito na uh, Dead Creek mga kanter.
Tag ya. No? Di naman ni kini mga dili na ni mamove ni.
So ibig sabihin uh, ang Dead Creek ay mayroon itong
Move ni
Hinlo na kulang ni ini dire.
tubig kapag may ulan. Uh, kapag walang ulan ay wala itong tubig mga kanter.
Parang mo ano diri ba?
So sa ngayon ay
Ara ang ngadto na mo dito dapita ra.
Ubos.
swerte tayo mga kanter kasi uh, nabisitahan natin na yung sapa ay walang tubig kasi wala pong ulan
Hmm, dito katong atma atong sapa, ah, tulay. Pa.
Pero
ngayon mga kanter.
Ano na.
So tinitingnan natin ang bawat ano mga
ang mga legit ni mga kuan nila ba?
Hmm.
kanter uh, sa area na pwede natin tingnan kung ano ang mga marka o marker na ginuhit ng mga Hapon noong World War Two mga kanter.
Mga marker nila. Hmm.
Diri na mga sapa na.
So ating pong suriin mga kanter dahil tayo po ay
Hmm.
Hmm, bangag. Sapo sa bangag.
nag-i-explore o tinitingnan natin ang mga bawat mga marka dito sa may sapa mga kanter.
Na mga marker nila, markingan nila nga nasa gibutang dire. Balik balikan ta niya.
So kapag mayroong mga marka na inilagay ng mga Hapon mga kanter ay ibig sabihin uh, itong area mga kanter ay may nilagay sila na kayamanan o itinatago nila.
Oh, kanay kuan man kanimo pagdalo sa imong kuan. Tut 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 padag padar sundang. Hinluan to. Yung mga mangga kasi kasi ito pabunga ng mangga pa dire.
So titingnan natin mga kanter uh, sa iba pang mga o sa unahan mga kanter kung meron ba itong mga iba pang mga marker na pwede natin pagbasihan na saan tayo mag-digging spot o saan tayo patungo o saan tayo mag-digging
Kaya sapa ni sa mo Nasa ka pa ng sapa ni. So pasuroy dapita ba sumpay ni dito.
Dito.
o digging spot mga
Sapa ito ba?
Kini kini sa ubos na na, na pa ni mga kuan dito ba?
kanter. So mayong mga bato mga kanter ay meron tayong makita na kakaiba na
Mga tinunan. Oh, wala wala ba ka kasuroy dito?
Wala mo ko suroy dapita.
ginuhit nila.
Ano ba?
So ating pong
Una daw, na daw sila nakuha daw dapita.
Ay kakuha sa diya.
mag-explore po tayo mga kanter uh, kasama ating kaibigan na isa ring Katiits mga kanter.
Mga sa ano. Maabot
Tak ni sa.
So oh, manonood lang kayo nito mga kanter hanggang sa dulo
na ko na.
Ayan pasiswe nag magkuan dito, nag natubang dito.
para makita nyo ang pang mga
Na.
Ha?
marka na aming nakita sa site na ito mga kanter.
Pasiswe.
So God bless all mga kanter and happy hunting sa inyo mga kanter.
Ano ko dito ang ang kuan dito.
Ano na mo nga matuwa.
Ay, sila raman yung tubig kanina dito. Hmm. Pressure. Ah, pa Ha?
Na makuha na nakuha ng pawis, no? Ay, ay, ang dire ko mga mga palpaw dire. Kanang nang dagko dito, hinluan no, na diha ang pawis. Yung simbol man sa mga tubigan. Tubigan siya. Tubigan ang butang. Tubigan ba? Mata na na wala sa dara sa pa.
Nabi ako
Ah, diha. Ano sa mga tubigan, no? Ya, diha na niya. Hmm, pa gamay lang sa ko lang danong ko no. Ya, nya nya ato na. Gamay na lang. Oh, wala pa lang area ako pa next. Tubigan. Ito ang atong tirada kana diha isa. Ito dire, wala kanina dito dito na may bangko. Tulo ang butang dire. Tapos ito wala.
Kan
May siya kuan no. Gapon.
Sularan og kuan.
Kurlak lagi na no. Kuha ko ba?
Ano pang kurla. Kana mga kuan na.
Ha?
Mga pa. Yes, aga.
Kural.
Ah, kuan diri na sa kuan diri no.
Kural no.
Kung mga silingan, mga taga diri, mga silingan, mga taga kailar, mga taga mo ni.
Okay lang no.
Dito.
Dito kayo lang.
Ano na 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 Dagar mga remarker diri.
Okay.
Hmm. Sa bantay bantay bangko no.
Sa
Isa dito dito kita. Bato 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 bato. So postaria ni. Dira dira pa ito. Kuan sila nakuha sila duha ni nakuhaan. Duha. Kini ang nakuhaan kini kana. Ang purpose niini kini ang bangko mo ni basta makita kag bangko nga bangko kini ang bangko. Duha yung bangko.
Ay, takbo no.
Ay, dito no. Nara niya ko na man yang singsod.
Oh,
Naduwa yung kuan.
Dari ang giveaways no.